Hopefully, dili mo ulan, no? Kay karon ra gyud ni taon gabi kusog gyud kay ang hangin ug ulan ba. Karon ning init, kaya bago ko mo adto sa pikas condo, ayan nang laba ko. Gilabhan una nako tong dapat labhan. Hopefully dili gyud mo ulan kay tan-awa. Gym bag, gym bag sa akong mga amo. Ayan. Inano ko talaga kay ako gyud gipahimuslan ang kainit, hopefully makakuan gyud. Plano ko unta, ayan. Plano ko sana magbilad sa mga unan, mga kung ano-ano pa doon na dapat ipaano sa init ba. Ang problema, aalis ako, baka mamaya mukalit og ulan na wala na, basa ang mga unlan. Na ang mga kuan pod nag mga ay ang kuan tanang trash bin ako pong gipanghinluan kaning salog sa kanan na nako brasan og kanang naagi ko magstay diri adto sa Kuspikas kay tan-awa oh, murag gloomy nga init, as in alingiing gyud kay tanan ba, alingiing gyud. So naningkamot ko nga makapanglaba gyud. Ayan. Hinaut unta di mo ulan aron makauga, aron nga makapagbuwad ko sa mga unlan ugma. Okay? Pero na jud ba? Naman pag mainit na mainit na mainit na kasi kumukulimlim na naman. Ito yung ibibilad ko sa init para na makatikim naman ng ano sila. Pinagtatanggal ko na yung cover nila kasi nilabhan ko. So, buhay Chimi. Thank you everyone sa pag-view ng aking mga vlogging. And maraming maraming salamat. God bless us all. Ito yung isa sa aking mga ganap this Saturday. Okay? Bye-bye and maraming salamat to everyone.